Hello, what's up mga idol? Ay, isa pong magandang gabi mga idol. Ito po mga idol. Tayo po ay magsugba ta sa kawali mga idol. Sa kawali tayo magsusugba ngayon ng tilapia mga idol. Mag-ihaw tayo ng tilapia. Lagyan muna natin yung kawali mga idol. Kasi para medyo may timpla na mga idol. Yan o. Yan po ang tayo dito mga idol. Mag-ihaw tayo sa kawali. Kakaiba ang pag-ihaw ko dito mga idol dahil sa kawali ko gagawin. Wala yung uling, walang ano, basta dito na sa kawali mga idol. Yan o. Ihaw na ako ng tilapia mga idol. Yan. After mga 5 minutes, luto na yan mga idol. Yan. Ito muna yung ating ihawin mga idol. Tapos bago natin yan ano mga idol. Mga idol, ito mga idol oh. Pakita ko sa inyo. Inihaw sa kawali ito mga idol. Kaya kaiba yung gagawin ko mga idol. Sa kawali ko gagawin mga idol ang pag-iihaw. Ayan oh. Tatabunan natin muna para medyo mais-steam siya. At maluto dito sa ibabaw mga idol. Kaya magluluto at mag-ihaw tayo ng tilapia dito sa kawali. Hindi sa uling mga idol, dito sa kawali. Pero bago ang lahat, pahinaan natin ng konti mga idol. Yan. Yan. Kaya yan mga idol. Mayroon pa tayong ihawin na lima mga idol. Ihawin natin ito ngayon. Ito po yung panihapon namin mga idol. Ito yung huli ni Kabagis yung Madronyo mga idol. Shoutout ko dyan. Please paki-follow nyo naman at suportahan po natin si Jong Kabagis. Kabagis Jong Madronyo mga idol. Follow nyo naman at suportahan nyo mga idol. Ayan mga idol, oh. Yan po yung huli niya. Siya ni Kabagis mga idol. Itong tilapia. Binigyan nga tayo mga idol ni Kabagis ang tilapia. Kaya maraming salamat Kabagis sa iyong binigay na ano mga idol. Sa itong binigay mo na ulam. Ito, maraming salamat. Malaking bagay na ito mga idol. Panihapon na ito mga idol. Ayan. Titingnan natin ito mga idol yung ating ano, tilapia. Medyo mainit na eh. Yan oh, yan mga idol. At ating babalik na rin ito mga idol. Yan oh. Yan oh. At yun oh. Sarap. Yan mga idol oh. Oh, kitang-kita nyo naman. Yan ang inihaw sa kawali mga idol. Ito yung inihaw sa kawali mga idol, yung ating ginagawa ngayon. So yan ang mga idol, hintayin natin mga balikan na natin. Hintayin natin mga 5 minutes. Yan, luto na ito mga idol. Kaya sa lahat ng mga supporter ko, followers ko, paki-like, share, and comment. So mga ka-reels dyan, ito na mga ka-reels. Yan oh. Yan na po yung ating, ang tawag nito ay inihaw sa kawali mga idol. Ang tawag nito, inihaw sa kawali. Hindi sa ano, uling. Sa kawali mga idol. Kaya mamaya-maya mga idol, luto na yan. Yan lang mga idol. Mamaya mumukbang na tayo mga idol ng pangpanihapon mga idol. Kaya tubayan niyo mamaya ang aming pagmumukbang. Kaya yan, maraming salamat. Thank you sa pag-support nyo mga idol. Thank you.